32 years na ako nagde-deadlift. And then finally kahapon, bumigay na ako. In-eliminate ko na ang deadlift. Break na kami ng deadlift. May pinalit na ako sa kanya, stiff leg deadlift. Well, stiff leg dumbbell for the hamstrings and glutes, and then Romanian deadlift, RDLs. Ang difference lang, ang deadlift, talagang bababa mo yung weight, upo-upo, buong katawan, whole body siya, explosive, pang athlete siya, pang mga mixed martial artists kasi power. Pero itong stiff leg, nasi-stretch yung hamstring, workout sa stretched position. And then ang RDLs naman, ganyan lang. Controlled. More of muscle building, wala nang athletic kasi 45 na, retired na. So huwag kayong matakot mag-eliminate ng exercises na hindi nag-work para sa inyo. Kasi pwede mag-work para sa kanya or nag-work sa inyo through the years, tapos biglang, wala, isang araw hindi na nag-work sa inyo. So I hope this helps and do what works for you. Bam! Bam! <laughs>